Yan. 5 a.m., alis na tayo. Naga to Caramoan yan, oh. Andyan si partner, oh. Siya mag-drive talaga, eh. Yan, tunay na manggagawa ng Pilipinas. Maaga umaalis, no?
Alright. And of course, thank you so much sa nanood sa atin sa ating Facebook page.
Alright it. Pagas muna tayo, mga kaibigan. Yan, alas 5 pa naman, napakaaga pa. Yan pala ang rotonda ng Naga City. Kaso medyo madilim pa, hindi pa mapapansin yung itsura ng kabuuan ng rotonda. Pasensya na. Yan, 6 a.m. Boundary tayo ng Ocampo. Yan, pakatawid ng tulay, Tigaon na yan. Ano, kita dito ang Albay. Yan, Tiwi yan. Tiwi yan, Tabaco. Nasa ano na pala tayo, Lagonoy. Ito ang tabing dagat ng Lagonoy. Boundary ito eh. Ayan oh. Welcome to Presentacion. Partido na talaga tayo. Ano, zigzag road na dito, mga kaibigan. Ang ganda ng view. Agirangan pala yan, yung isla na yan, oh. Agirangan view. Ihi ka, pre? Sige, pre. Ihi daw yung kasama ko eh. Ayan, oh. Ang ganda, mga kaibigan, oh. Wag! Yung kasama ko, ihi daw, makakasama pa eh. Yun. Di ba? Malapit na tayo sa Caramoan, mga kaibigan. Yan, ito ang magandang pasyalan dito sa Bicol. Sarap maligo siguro dyan, oh. 7:30 a.m., Presentacion Sentro na tayo, oh. Yan, tambayan ng Presentacion. Yan, sentro na. Pasok na tayo sa Presentacion.
Sa part pala to, mga kaibigan, dito nyo mas mae-enjoy yung moment ng road trip. Kasi kitang-kita yung view ng kagubatan at may kunting dagat. And syempre yung himpapawid nakisama din sa atin. Napakaganda ng panahon ngayon. Bluish na may white clouds yung kalangitan. Ang ganda pa ng araw, oh. Tirik na tirik yan. Pero maaga pa sa mga oras na to. Maganda yung kalsada sa part na to. Lusong zigzag road ito. At makita nyo mamaya dyan, maganda yung ginawa ng project engineer ng kalsada na to. Kasi mayroong part dito na magtitwist yung kalsada. Meron siyang spiral na portion. Yun ang inisip at ginawa ng engineer para mabawasan yung ahon. Para di naman mahirapan yung mga bus kasi may biyahe dito ng bus, mga kaibigan. Diba? Ang ganda. Ang kulay. Green and blue na view. Oh, ang ganda talaga manirahan sa kagubatan. Ayan, oh. Dito may malawak na kurbada sa part na to. And yung susunod sa part na yan, makita natin ay may konti ng spiral yan, oh. Mag-spiral na yan siya dyan. Di ba? Ang lakas ng hangin, mga kaibigan. Ayun, tapos na. Ito na pala yung ano, crossing Garchi at Caramoan. Yun, papunta ng ano yan. Yan sa kanan, Caramoan. Ito Garchi sa kaliwa. Garchitorena. Yan. Mamaya, doon na tayo sa sentro niyan. Malayo-layo pa to, mga 20 kilometers ata ito eh. From crossing to sentrong Garchitorena, Camarines Sur. Zigzag road din dito. Sentrong Garchi na yan, oh. Ang bayan ng Garchitorena, Camarines Sur. Explore lang natin ang ano, bayan nila. Tunghayan nyo ang tulay ng Garchitorena, mahabang tulay ng Garchitorena, ano? Pero wala pang mas hahaba sa tulay ng Catanduanes, yung sa Bato. Yun, oh, ilog nila yan. Ito. 11:30, nandito na tayo sa Caramoan. Itong bayan ng Caramoan. Sentro tayo, nasa sentro na tayo.
Yan. Simple lang pala yung mga ano dito, mga building. Walang masyadong mataas. Malayo na kasi ito sa kabihasnan. Tara, tingnan pa natin doon. Tingnan natin yung straight view ng ano, Caramoan Sentro. Side by side. Ano? Ito na nga ang tinatawag na for today's video, mga kaibigan, no? Nasa dulo-dulo na tayo ng mundo, este ng Camarines Sur. Makapunta man lang dito yung mga nanonood nito, oh. Makita nyo ang ganda ng Camarines Sur. Yan. Siyempre, andito tayo. May kasama tayo. Atas ang ating kasama. Yan. Barangay Guijalo, Caramoan. Mag-relax lang tayo dito, mga bossing idol. 7 hours pala yung naging biyahe natin dito. 7 hours. Pero worth it naman yung 7 hours natin na pagbiyahe.
Habang nagpapahinga kami, kaibigan, nakakita kami ng munting luntian dito sa Caramoan. Relax siguro manirahan dyan, no? Tapos magtatanim-tanim ka lang. Sarap ng buhay. Sa part pala na to, mga kaibigan, maganda rin yung view dito. Ito yung tinatawag na Barangay Bical, Caramoan. Maraming nakapark na ano, bangka. Patawid siguro yan ng isla. Yun, ang ganda.
Tingnan naman natin ang view ng kagubatan. Gubat na gubat. Ito si Tarzan. Tarzan ng Camarines Sur. Ito palang Tarzan ng Camarines Sur. Yan o. Tarzan ng Camarines Sur. Si Tarzan nakatira dyan, oh. Diyan nakatira si Tarzan. Tarzan! Woo! Ako alalay, ako tapang! Malapit-lapit na tayo sa Naga City. Presentasyon na tayo, oh. Ito yung bukid ng Presentasyon. Pati yung kabahayan ng Presentasyon. Yan. Ayan yung ilog. May naliligo pa dyan, oh. Oh, may naliligo pa, oh. Ang galing maglangoy. Ayan yung ilog nila. May namimingwit pa doon, oh. Dalawang bata. Yan. Yan, napakaganda, mga bossing ay. Strong San Jose na tayo. Mag-bypass road na tayo dito sa ano, San Jose connecting to Tigaon. Bypass road tayo na, pre.
Yes, sir.
Good naman, kaibigan.
Ayan o. Yan sa kanan, going to Goa yan. Ito naman ay bypass road. Papuntang Tigaon. 3:30, Tigaon na. Ang bilis ng takbo namin, kaibigan. Ano, dito ka na pre tatagos. Tatagos naman tayo, another ano, shortcut road. Binaypass naman natin yung sentro ng Tigaon. Dapat kaliwa tayo eh, yung proper eh. Ayan, maganda ang view dito. 3:50 PM. Nandito na tayo sa Ocampo. Malapit-lapit na tayo sa Naga City. Matapos ng Pili, mag-bypass road kami. Minalabac, Tagos Milaor, tapos Naga City na. Diba? Ang ganda dyan. Sarap. Nagutom na pala kami, kaya ito, kain tayo ng baduya, mga kaibigan. Baduya, sa Pili, sinapot. Sa Tagalog, ewan ko kung ano. Si Ramon. Nasa Pili na pala kami, mga kaibigan. Ang sarap. Napagod kasi ako, ay yung driver pala. Yung kasama kong partner. Siya nag-drive. Ako kasi hindi ako pwede mag-drive. Kasi ano kaya, congressman. <laughs> Ako lang yung tagakain at konduktor sa aming dalawa. Diba? Si ano yan? Pilot Roses. Captain Roses. Si Captain Roses. Ako naman si Captain Mark. Kung galing pala kayo ng Diversion Pili, kung gusto nyong tumagos sa bypass road going to Minalabac, connecting to Milaor to Naga, dito kayo kakaliwa sa ZT Oil. Ang tagos po nito ay San Isidro, Pili, Camarines Sur. Sunod, Tagbong, tapos Mataurok, Minalabac na. Tapos, ayun na. Kakanan pagdating ng Mataurok, Minalabac. Diba? Galing sa City Oil, ang tagos ay sa Sea Oil. Yan. Didiretso lang tayo dyan, mga kaibigan. San Isidro yan. Yan ang bypass road. Tatawid lang tayo dyan. Okay. Pasok. Ha? Yan. Basta't may mga tower na, nasa Milaor na tayo niyan, no? Diba? Malapit pa lang sa Milaor. No? Yan kasi part na yan, Milaor na yan, sakop ng Milaor. Pero itong dinadaanan natin, Minalabac pa lang to. No? 4:30, nasa Minalabac na tayo. Yan o, itong Pabilihan ng Minalabac. Malapit lang sa ilog. Yan o, may marami mga nagtitinda dyan. Bibili po, saging. Yan. I-flex ko lang pala sa inyo ang mga bypass road. Pero ito hindi pa tapos na bypass road. Milaor naman ito. Bypass road ng Milaor. Pero hindi tayo doon dadaan pa. Malapit na pala tayo sa sentro ng Milaor. Mas napabilis yung takbo natin. Puro shortcut yung dinaanan natin.
Pagod na pagod na ako sumakay ng sasakyan. Kaya kailangan ko magpahinga pag-uwi sa bahay.
Yan. Sentrong Milaor. Welcome. Hometown ko pala to, Milaor, at marami ako ditong kamag-anak. Crossing na ng C5, Mabolo, Naga City. Yan. Ano lang talaga, 11 hours and 30 minutes yung biyahe namin back and forth. Naga City, Caramoan and Caramoan to Naga City. Yun lamang, maraming salamat. May modelo pang nakita, oh. Ang ganda ng model natin. Doon nagtatapos ang ating video, mga kaibigan. Salamat at safe kaming nakauwi dito sa Naga. Maraming salamat. Goodbye, mga kaibigan.